Ito talaga yung masasabi nating example na lalong lumalala ang away between a D D S and another D D S. Talagang magiging labanan dyan ay D D S versus D D S. Talagang magiging away na ito ay away ng mga taong nasa kadiliman versus taong nasa kasamaan. At lahat ng yan ay mga D D S, taga-suporta ni Digong. Sa puntong ito, ito pong si Panelo ay nagkakapuntos na daw, sabi ng mga netizens, dahil nga sa kanyang pag-atake, pagbanat, na may, na may, na may sense, ha, pagbanat niya kay Harry Roque. May hidwaan ata itong dalawang ito. Kung saan man ang pinagmulan ng hidwaan na yan, baka kasi ang pinagmulan netong hidwaan na ito ay inggit daw netong si Panelo dahil yung uh, jowa daw ni Harry Roque ay mga good looking. <laughs> Sabi ng mga netizens. Malaki daw ang problema natong si Harry Roque. Totoo naman yan. Alam yan ng buong sambayanan. Ngayon, um, nasa pinakamababang estado na ba ang isang Harry Roque? Sa tingin ko, may ibababa pa. Kasi ang nangyayari, nakikita niyo naman siguro yung ilan niyang mga pahayag sa social media, ang lala, below the belt, ang cheap, yun yung term eh. Napaka-sleazy ng kanyang mga banat at atake. Hmm. Bakit nagkaganito ang isang Harry Roque na dati naman daw ay matino, maayos, may dunong kahit papano, abogado nga eh. Pero ang sabi ni Panelo, lahat ng itong nangyayari sa kanya ay siya mismo ang may kagagawan. Ang ibig sabihin, ipinahamak niya ang sarili niya. Napakadaldal daw kasi netong si Harry Roque. Sabi netong si Panelo, umuwi ka na daw, harapin mo yung kaso. Yan ang hamon sa iyo ni Panelo. <laughs> Abogado ka, kung talagang magaling ka, sige, ipagtanggol mo ang sarili mo. Dahil sa puntong ito, yung banat ka ng banat sa nasa Malacanang at sa ating gobyerno, akala mo ba ikabubuti mo yon? Hindi. Ikasasama mo lalo yan, Mister Harry Roque. At ang totoo, ikakababa mo lalo yan. Napaka-sleazy. Ang problema daw sa'yo, masyado kang madaldal. You create your own problem. Like yung demanda sa, sa iyo. Sa kadadaldal mo, nasasabit ka. Ah, maraming pagkakataon kasi na ganito, na nasasabit si Harry Roque, na tila ba yung kanyang mga pahayag ay hindi naman or umaayon doon sa akusasyon at mga kaso na inihain sa kanya. Parang siya mismo, ika nga, sa sariling bibig nahuhuli ang isda. So huling-huli talaga itong si Harry Roque sa kanyang mga statement. So ayun, good luck!